Ito kami guys, oh, sa maisan. Dang,
Ma home credit ako karang ano gani.
ayan guys, dito guys.
Pero ay pa down.
Oh. Ito na bago na naman, yellow corn, yellow sweet corn guys. Ayan, dito sa kabila bagong tanim. Daming lamok guys, ang kati. Home credit ka eh.
Ah.
Home credit.
Yani.
Hanggang dito. Yan, yan, may bulaklak na guys. Ito may bunga na.
Ano sis? Oh,
Ito na naman guys.
Ito kay mami mo.
Binaha na naman kami kagabi guys. Yan. Tira ng baha na naman to.
Ano na baan?
Mm-mm.
Yari ko suman.
Ito, hot sa balik dukot.
Magsugat ko to suman apit ko to yung kwarta. Magsugat to yung kwarta.
Bagoong. Bagoong amon sudan. Guys, bagoong ang sudan ni Proud Nanay.
Kating aron.
Ano, kapitbahay.
Tinga kagunola.
Ayan daw. Nami no? Nami so no?
Oo, duro-duro gani ah.
Amo dyan, Rose, ang mga piklat sa mukha, ang mga ano, ang ginakamang ko sang una. Ay, ito guys, oh, oo.
Dami ay duro-duro anang bulak.
Ayan guys, ang kahit na ano nga guys. Ang ganda ang mga bulaklak. Madto kami kay ng Arlene. Uh, si Reza.
Ay, sino to si Baba Umihos? Ang plano si Daddy Bong.
Airplane. Hmm, Daddy Bong. Hmm. Bot dyan si Nang Arlene. Yan guys, so airplano daw to guys. <laughs> Airplane.
Plano?
Oo. No, they...
Maduman ko ba?
Hmm, guys, dito kami lang. Ganda ng mga mais na naman. Kaya ayan. Diretso. Baliskat gali slipper mo. Ayan guys, so. Baliskat slipper mo. Hmm.
Ayan guys. Tatapos ng tabako, mais na naman. Ito guys, sweet corn. Sweet ang corn.
Ano?
Paspas.
Hmm?
Mm-mm.
Ba nila?
Hmm?
Ba nila?
Mm-mm.
Yung?
Gani.
Tubig na.
Binaha na naman kagabi guys.
Mama, tubig.
Mm-mm. Mm. Mm, doon. Ayan. Diretso. Hindi.
Kay ito kay Papa.
Mm.
Sa kay Papa na.
Binaha na naman guys. Inabot na naman ng baha dito kagabi. Mm. Mm-mm. Kamu alin? Tingala ko man. Mm, guys. Mm.
Mama, di ang gayan mo.
Diin, oh, nagutom na ti B B L mo ko. Bu, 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 bu. Lakat na, dali na, uli na. Guys, oh, sinalubong na ako na aking mga alaga. <laughs> Oh, dali na, uwi na. Yan sila guys, oh. Oh, dali na. Ayan. Pag ako talaga nawala. Elmo! Mo, ay, lagas mo mo. Momo, dali na. Momo! Elmo! Hmm, guys, oh. Dali na. <laughs> Hmm, sinalubong ako na aking mga alaga. Go, go na. Hmm, pakarga na naman to. <laughs> Pakarga na naman kami magpakarga. Hmm, andun na yung mama nila. Andun na yung ate. Oh. Oh.
May dati.
Dali ka na. Ayan guys, oh. Hmm. Ella, Eli, tara na. Ayan sila guys, oh, sinundan ako dito. Ano, tumakbo ng nanay. Eli! Hmm, ito na isa, pakarga na. Marunong sinundan kami doon sa may ano.
May orange. Ay, ano niya?
Mm-mm. Lakad na, lakad na. Ang dali na. Ang dali na.
Hmm.
Bilis, Elmo! Mama! May natakbuhan na sila guys. Punta kasi kami doon sa kabila guys. Ito yung sa kabila. Sa katapat namin. Ayan.
Dito lang mo.
Hmm. Okay.
Yung orange, ayun, nag-iingay. Yan, ito guys, oh. Ellie, asan na si Ella? Guys, oh, sinundan ako ng aking mga pusa. Oh, tara na, uwi na, kain na, dali. Ellie. Ayan guys, may bunga na naman. Bagong blessings ang parating. Gabi na guys, gabi. Dito kami sa bukid. Iniwan ko yung aking pasyente. Tara na. Yan sila guys, oh. Sinundan ako dito. <laughs> Tara na, gulits na. Asan na si si Elmo?
Ito?
Elmo, tara na.
Bye-bye.
Bye. Tara na. Mm. Eli, Ella. Sinundan kami dito sa bukid. Hmm. Ayan guys. Bagong blessings. Ayan. Binaha na naman kagabi. Tara na, diretso.
Ano?
Mm-mm. Elmo, lakad na. Ayan, ayaw na mag-ano. Papakarga. Eli! Ayan, dalawa. Ito guys, dito tayo muna guys, no? Ayan guys, oh. Pichay. Buti pa yung kapitbahay. May pichay na naman guys. Mm-mm. Hindi ni lahat yung tanim na ano, pichay, mais. Tara na. Diretso be. Mm-mm. Mm-mm.
No, tama na.
Mm-mm. Tara dito daan, daan. Ngayon guys, natira na naman ng baha guys, oh. Ito lang, pagkatapos ng tanim, binaha na naman. Elmo, Eli.
Ay mo ini.
Oo, tara. Bilis. Laka daw siya sa, niyog, sa banana, saging. Tara na. Huwag na dyan. Dali na, uwi na. Oo, tara.
Eh, eh, tayo.
Dali, bilis. Ayan guys, dito kasi kami sa ano, sa bukid.
Bukid.
Sinundan ako ng mga alaga ko. Nanghihingi na ng hapunan. Ayan guys. Hmm. Hanggang doon. Hanggang dito na lang po muna. Ayan guys, diretso yan. Tara na, golits na.
No?
Mm-mm.